Sino ka? Bakit ka nakapasok sa bahay namin?
Kalma. Nagkakamali ka na.
Anak? Hindi ko kayo ama! Ma! Ma!
Maliwalas pala dito sa lugar niyo, no?
Mm-mm.
Ma?
Anak, bakit?
Sino siya, Ma? Bakit ka nagpapapasok ng kung sino-sinong lalaki sa bahay natin?
Siya ba? Anak, hindi na siya basta-bastang lalaki. Siya nga pala si Jigen, boyfriend ko, at magiging daddy mo. At dito na rin siya titira.
Ha? Titira? Agad-agad? Ma!
Oo, anak. Dahil siya na rin naman ang bagong asawa ko. Mahal. Siya nga pala si Zea, ang nag-iisang magandang anak ko. Ganda, di ba?
Oo nga eh. Sobrang ganda niya. Pero may nakalimutan ka. Sexy din siya. Hi, Zea.
M- Ma? Pwede ba tayong mag-usap muna? Yung tayong dalawa lang.
Bakit, anak? May problema ba? Kung tungkol to sa Tito Jigen mo, mabait naman siya sa akin eh, at mahal-mahal ako nun.
Pero Ma, nakita niyo ba kung paano siya tumingin sa akin? Alam mo, ma, wala akong tiwala sa kanya.
Anak, huwag ka nang humusga ng ganyan. Hindi kita tinuruan na maging ganyan. Matagal nang wala ang papa mo. Deserve ko naman siguro maging masaya, di ba? Total, malaki ka na rin naman. Siguro panahon na para bigyan ko din ng oras ng sarili ko.
Sige po, Ma.
Maraming salamat. Ano ba? Pagod ako.
Ikaw naman. Ngayong gabi lang naman eh.
Ayoko nga. Pagod ako buong araw ko naglaba. Tsaka nasa kabilang kwarto yung anak ko. Tumigil ka nga.
Anong ginagawa mo dito?
Sino ba yun? Zea?
Ma? Ma! Alam ko na alam mo kung ano yung nangyari kagabi.
Anak, hindi ko alam kung ano yung pinagsasabi mo.
Alam mo, Ma! Nakita kita! Nakita mo kung ano yung pinaggagawa sa akin ng lalaking yon!
Ano ba, Zea? Tumigil ka nga! Ano ba pinagsasabi mo?
Ma! Ginalaw niya ho ako!
Huwag mo itong pagsasabi sa iba. Nakakahiya. Baka kung ano sabihin ng mga kapitbahay.
At mas iniisip mo pa talagang sasabihin ng ibang tao kaysa sa nararamdaman ng mismong anak mo?
Eh anong gagawin ko? Mahal ko yung Tito Jigen mo. Siya na lang yung tao nagmahal sa akin simula na nawala yung papa mo. Sana intindihin mo na rin naman ako.
So ano, Ma? Hindi mo siya kayang mawala? Pwes, ako ang mawawala sa'yo!
Nasaan na ba yung anak ko? Isang linggo na hindi pa rin siya nakakauwi.
<laughs> Ano? Huwag masyado mag-alala dun. Ayaw mo dun? Isang linggo tayo walang sagabal. Walang maninilip sa atin. Di ba?
Tumigil ka nga.
Sagabal. Walang maninilip sa atin.
Anak, umuwi ka na? Kamusta ka? Anak, sino sila?
Hello po, ma'am. Sir, magandang hapon po. Ako po si Angel, a social worker. Zea reported to us the incidents a week ago and currently nasa amin po siya. We already gave her the medical assistance and counseling and everything she needed. And ngayon, sinasamahan po namin siya na makita po kayo since she is the victim and the minor.
Anak, ano medical check-up? Counseling? At bakit may kasama kang social worker at pulis?
Hindi ko maintindihan.
Hindi mo talaga maiintindihan, ma. Kasi focus na focus ka dyan sa boyfriend mo. Wala naman talaga akong planong umuwi dito eh. Sinamahan lang nila ako kasi tinuloy ko na yung kaso dyan sa boyfriend mo.
Anak, anong kasuhan? Ba't ganon? Pwede naman natin pag-usapan to bilang isang pamilya.
Pag-usapan? Alam mo ma, hindi ko maintindihan kung ano yung pinakain niyang lalaki niyang sayo. Hindi ko alam kung bakit patay na patay ka sa kanya. At hindi ko maintindihan kung bakit hindi mo ko kayang kampihan. Kailan mo ba ako papaniwalaan, ma? Kapag nabuntis na ako ng lalaking yan? Ma, yung boyfriend mo, hayop! Demonyo yan! Kaya dapat lang na mabulok yan sa kulungan! Sige na po, sir. Dakpin niyo na po siya.
Mahal, ayoko makulong, mahal.
Ayoko rin. Sandali, kakausapin ko yung anak ko.
Sandali lang po, ma'am. Hindi po kayo pwedeng lumapit dahil mayroon siyang protection order from us.
Pasensya na po kayo, ma. Pero hindi na po talaga magbabago yung isip ko. Huwag kang mag-alala, ma. Hindi naman kayo maghihiwalay ng boyfriend mo eh. Kasi sinama rin kita sa kaso. Sige na po, sir. Dakpin niyo na po sila.
Mahal, huwag mo ko iwan, mahal.
Mahal! Sir, wag naman po! Sir!